Yeah. <laughs> Uy, ganda. Uy. Uy. Ano mo na, eh?
Ano pa yan eh?
Bada mo, eh.
Pasahan yan.
Ngi, kalahuton mo na.
Ano yan?
<laughs> Wow.
Oh, oh.
Dali mo, madali ang kamot mo.
Oh.
Dakulaon kang! Dali, Os. Ano mo, Os? Os, dali mo, Os. Os.
Hawakan mo. Hawakan mo.
Wow, ang laki.
Uni pati, dali din.
Wow, ang laki ng kamote. Wow. Saro pa, Os.
Papa, meron pa yan, Os, Os.
Oh.
Ay, sa dito.
Makyot.
Os, hello, good morning. So, ayan po yung pinsan ko. Ayan, hinukay yung kamote ni Jessica. Ayan na nagtanim, nawawala na doon sa likod. Hi, Os. Ayan po, ang dami, oh. Ang daming kamote. Ito, guys, oh. Diba? Giant kamote. Ayan, oh.
Tama na yan.
Ang laki, oh.
Tama na yan.
Ang laki po. Sa inyo to, Os. Ayan, guys, ang dami. Ayan, oh, tinatapon na ni Os, Os. Ang daming kamote. Ayan, oh, ang lalaki. Hi, Os. Lagay mo, Os. Dali, Os. Lag mo sa lagan. Ayun, dyan yung po kinuha. Sandy! Hello. Ayan, oo. Ang daming kamote. Dali, Os. Wow, ang daming kamote ni Austin. Ayun pa, di. Daraon wag di. Di. Ayun pa, oh.
Hello.
Oh, hello daw. Ayan na. Igdi mo, Os. Ayan, ang dami. Pakita mo, Os. Pakita mo, dali. Ayan po ang kamote. Ilalaga daw to ngayon. Ayan, oh, ang daming kamote. Pakita ko sa inyo, guys, kung saan siya hinukay. Derek! Ayan po ang nagtanim ng kamote. Ayan, oh, kasi waka-waka. Waka-waka! Hey! Waka-waka. Ayan po ang nagtanim ng kamote. Ayan, pinsan namin, oh, si Sandy, oh. Sila, hi daw. Ayan, oh, waka-waka. Hi! Ang ganda. <laughs> Ang yan ni Sandy. Os, Os! Hello daw, Os. Sandy, oh.
Itusok mo ulit yung malunggay ko kay Sandy.
Di, kuha mo kung ano pantanom.
Mapapakinabangan na ang kamote.
Ayan po ang, ano, ayan, oh.
Huwag kang humawak.
<laughs> Hindi ka lang, Os. Direk.
Hindi nga na, garon makasta.
Delik, wa. Ayan po, si Sandy.
Short mo.
Eto na, guys, ang kamote. Huhugasan na. Ayan, oh, ang dami. Ang lalaki, doon lang siya tinanim. Ayan, oh, ang dami.
Ay, laki.
<laughs> Wow, Os!
Alay na.
Ang daming kamote ni Os Os.
Kirag.
<laughs> Bye-bye, Os.
Gwapo yan sa balyo. Sili ko, Kuya Sandy, ah.
Di, oh, labot ang short mo, di. <laughs> Waka waka. Waka waka. Ay, naglungad si Waka Waka. Ikaw naglungad, oh. Ayan po. Meron pa, di. Wala na.
Ay, ay, laki.
<laughs> Ayan, oh. Nag-ukay pa si Sandy. Igwa pa, di. O, ayan, dyan, dyan. Dito na lang po.
Wala na yan bunga na.
Igwa pa, ngi.
Sandy mo.
Parang wala na.
Sa balyo yan.
Wala na yan.
<laughs> Wala na daw.
Ugat.
Ugat ng puso.
Ugat ng puso.
Os, Os. Ayan, oh, umakyat po yung baging ng ano hanggang dito. Ayan, oh. Wow, ang laki naman, Os, Os.
Ugat yan.
Tingin daw, nak. Ay.
Hindi na yan pwede na.
Hindi yan pwedeng ilaga, anak. Ugat yan eh. Oh.
Ugat. Ugat.
Ayun, oh.
Ng kango.
Sabi, hello po.
Hello po.
Ako po si Os Os.
Ako, Os Os.
<laughs> Ay, lumayas na, oh. Ma na di.
Sa balyo.
Saan na balyo ka? Igwa pa? Igwa pa sa kabila, di. <clears throat> Lipat tayo sa kabila.
Kabila.
Sa kabila daw. Ayan, oh.
Sa may bayabasan. Yan, oh.
Eto na, eto po yung mga kamote, oh, ang lalaki eh. Ayan, oh. Dito lang yan tinanim, guys. Ay, iyo kang. Ayan, oh, may papaya pa silang tanim. Ito yung ano, pati baging umaakit na dyan. Di, di sa balyo, di! Oh, wait lang daw. Dito lang yung kinuha, guys. Ayan, oh. Igwa, di! Mayo da, ah. Ayun, oh, isang balde. Ayun, oh. Isang balde yung kamote. Puno yung balde ng kamote. Ayan, oh. Okay lang yan, di. Igwa, di. Maluya ang ano, kamote.
Ito, oh. Matigas yan, oh. Ito,
Ay, na bayawas.
Ito, oh.
Puno ang hinahanap ko.
<laughs> Puno daw.
Hindi ano.
Kamote. Igwa, Igwa di.
Awan. Ay, mga hawak po kami. Puno ang hinahanap ko kami. Puno.
Mayo baga di. Kamang lang garo yan di.
Ha?
Kamang lang garo yan.
Kamang.
Mayo no. <clears throat> Sorry. Igwa? Igwa di.
Adit ko.
Ah, kamang lang kaya dyan.
Kamang lang ni pala.
Bako dyan si pinakapuno di.
Bako ngayon na to.
Ucha di oh.
Maingat.
Hilingin mo lang. Ay, mayo. Mayo.
Hindi naman ang gamot to. Kamang lang ni pala.
Kamang lang ni di niya. Mayo.
Wala na, wala na.
Ayan oh, gumapang na yung ano, kamote.
Burahin mo na.
Ayan, dyan siya, guys. Ayan, dito lang yung tinanim. Ang dami. Pag may tinanim daw, may aanihin. Ayan, oh, may nakuha pa siyang isa. <clears throat> Ayan. Os, os. Ito na, guys, ang kamote. Ayan, ang kamote. Ayan, oh, ang lalaki. Ayan. Yung pinakamalaki nandun sa ilalim. So, ayan, oh. Sana all, ang laki. Ayan, eto. Eto, may mas malaki pa dito, guys. Ayan, oh. Ang laki ng kamote. Guys, luto na ang kamote. Yung hinarvest kanina. Yan, ang sarap. Kain na po kami.